Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga 122 appointed, promoted prosecutors na nanumpa na sa DOJ. Madadagdagan na naman ang mga tiwaling mga fiscal. Nag-apply ang mga yan bilang fiscal kasi walang mga kliyente ang mga yan. Kaya isinisiksik ang sarili sa gobyerno para nga naman hayahay ang buhay. Walang gagawin ang mga yan kundi kampihan nila ang mga nagkasala sa batas. Gusto nila wala na silang gawin. Walang gagawin ang mga yan kundi kampihan ang mga criminal at mga lawbreakers. Ang mga fiscal ang bumabaluktot sa ating mga batas. Sila ang bumababoy, kinakampihan nila ang mga inirereklamo. Kasi nasusuhulan sila. Diyan nga sa DOJ masyadong mga tamad ang mga prosecutors dyan. Mantakin mo nag-appeal ang kakilala namin, kasi mantakin mo yung tiwaling mga fiscal sa Dasma Cavite ay kinampihan pa yung mga inirereklamo na kamuntik nang mapatay ang kumpare ko. Sinisisi pa ng mga fiscal kung bakit nagdemanda ang mga biktima. Ang biktima pa ang sinisigawan ng mga fiscal. Pati staff ng fiscal nakikisabat. Naninigaw sa mga biktima. Mga abusado sa maliit na kapangyarihan. Mga wala naman mga alam. Kaya nag-apela ang mga biktima. Mantakin mo mula 2019 pa ang apela sa DOJ hanggang ngayon wala pang desisyon sa apela sa kaso. Mga tamad dyan sa DOJ ang mga fiscal. Kapag mahirap ka na biktima ididismiss yan ng mga tiwaling mga fiscal. Kaya nag-apply ang mga yan na maging fiscal kasi walang mga kliyente. Kaya isinisiksik ang sarili sa gobyerno para dyan sila pa-relax-relax lang. Mga fiscal, judge at ibang sangay ng gobyerno sila ang bumababoy sa ating mga batas. Sa pag-appoint ng 122 na mga prosecutors sa DOJ madidagdagan na naman ang mga tiwali sa Department of Justice. Pakinggan nyo itong balitang ito. Nakapanumpa na kahapon sa Department of Justice ang 78 mula sa 122 newly appointed at promoted prosecutors ng departamento. Si Justice Undersecretary Nicolas Felix Ty ang nagpanumpa sa tungkulin sa mga prosecutors, sa ngalan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Sa 122 Newly appointed at promoted na prosecutors, 54 ang bagong prosecutors na itinalaga ni Pangulong Marcos noong Marso habang 68 ang binigyan ng promosyon ng NPS. Lima sa kanila ang kasalukuyang nagtatrabaho sa Office of the Secretary of Justice Prosecution Staff, OSJPS, habang ang iba pa ay itatalaga naman sa mga prosecution offices sa Regions 1 to 4 kabilang na ang National Capital Region, NCR. Sa mensahe ni Remulla para sa mga naturang prosecutors, na binasa ni Ty, hinikayat ng kalihim ang mga bagong prosecutors na yakapin ang kanilang mga tungkulin. "You are not just legal professionals, you are the gatekeepers of criminal justice," paalala pa ni Remulla. "You hold a critical role in ensuring that the rule of law is upheld, that the rights of individuals are protected and that justice is served without fear or favor." Hinikayat naman ni Justice Undersecretary Jesse Hermogenes Andres ang mga prosecutors na ipakipaglaban ang mga taong hindi kayang ipaglaban ang kanilang sarili at maging boses ng mga walang tinig. Kumpiyansa ang DOJ na ang appointment at promotion ng mga naturang prosecutors ay makakatulong sa heavy workload ng National Prosecution Service, NPS, na magreresulta sa mas mabilis na resolusyon ng mga kaso sa bansa. Mr. Justice Secretary Remulla, dapat bantayan mo ang mga kurap mong mga prosecutors dyan sa Manila at Cavite. Mga bastos pa mga yan kapag nagpa-file ng kaso ang mga complainant. Kaya napapansin mo may mga pinapatay na mga tiwaling mga fiscal. Kasi agrabyado na nga aagrabyaduhin pa ng mga kurap mong mga fiscal. Sa 122 na mga appointed prosecutors, sigurado na naman kami dagdag mga yan sa mga kurap na mga fiscal sa prosecution office ng DOJ. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.